Ito ang pinag-uusapan ho natin na mandatory drug testing para ho sa mga PUV drivers. Ibig sabihin, pag PUV drivers, lahat ng mga public utility vehicles, public transportation, maliban dun sa bus, eh sakop din ho niyan yung mga jeepneys, mga kabrigada.
Mm.
At kaugnay ho niyan, makasama ho natin ang National President ng PISTON, si Ka Mody Floranda. Hingan natin sila ng reaksyon kasi may na-monitor ako kahapon nang sabi ni Ka Mody, eh medyo mahirapan sila sa gastusin.
Oo. Eh kasi hindi lang basta drug test yan, Brigada Gabs. 4 times a year ka magpapadrug test, di ba?
Correct.
Quarterly yan. Oh.
Oo, kasi nga eh, ito ay every 90 days, every 3 months mga kabrigada.
Oh.
So quarterly, eh, may gagastusin ho sila para sa drug testing. Magandang umaga po, Ka Mody. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gab, Brigada Abner. Good morning po.
Morning po.
Magandang magandang umaga po, Brigada Abner at Gab, at siyempre sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po sa lahat.
Opo, eh Ka Mody, diretsuhin ko na ho dahil may napanood ho ko na interview sa inyo kahapon at nangangamba nga ho kayo sa gastusin nito nga hong magiging mga gastos po natin para ho sa mandatory drug testing every 3 months.
Opo.
Eh, paano ho ba ito? Na-compute ho ba ninyo, Ka Mody? Magkano ba yung mga posibleng i-shoulder ng mga operator kapag naging operational na nga ho pala ito pong drug testing na ito?
Una, malinaw ito na violation sa human rights, violation ito sa rights ng ating mga driver at mga operator.
Mhm.
At pangalawa, yung usapin nga ng pampinansya, no? Dahil hindi naman talaga biro na magpa-drug test kasi talagang marami din dinadaan ng mga proseso. Tapos, siyempre, anong magiging epekto nito doon sa karapatan ng ating mga driver at mga operator na kung saan ay kung usapin po ng drug test, dapat nga ito ay libreng serbisyo ng gobyerno, hindi lamang sa mga driver ng mga jeepney, kundi sa lahat ng mga pampublikong transportasyon, ay dapat ito ay talagang yung buwis natin dapat dito ginagamit ng pamahalaan.
Mhm. Mm. Mm.
Mm.
So in short, Ka Mody, dapat gobyerno yung nagsushoulder nito pong drug testing para po sa ating mga PUV drivers.
Opo, at malinaw naman yung ating buwis na binabayaran ay dapat gamitin ito sa pamamagitan po ng serbisyo sa ating mga mamamayan.
Mhm. Mhm.
Kasi hindi alam naman natin, hindi naman biro yung halaga ng drug test.
Mhm.
Magkano po ang drug test?
Mhm.
Tapos siyempre ang pinaka ano pa rin yan, saan magpapa-drug test kung saan yung itinakda ng LTFRB ng gobyerno, doon ka lamang pwede magpa-drug test.
Mhm.
Hindi ka pwede magpa-drug test sa ibang mga pribadong mga hospital, kundi doon
Mm.
Mhm.
sa accredited ng LTFRB.
Mhm.
Aha. Doon po sa sinabi po ninyo na ito ay dagdag gastusin para doon sa mga drivers, Ka Mody, medyo naintindihan kita doon kasi mabigat nga po talaga yung babayaran doon po sa drug testing. Pero napaisip ako doon sa sinabi po ninyo na this is violative of the human rights sa anong aspeto at paano po natin lilinawin, paano po nalalabag yung karapatang pantao ng driver dito sa ipatutupad na mandatory drug testing po, Ka Mody?
Mm.
Dapat ito po ay voluntary, hindi absoluto.
Oho.
Na no, ibig sabihin niyan, hindi dapat pwersahin yung mga driver na magpa-drug test.
Mm.
Mhm.
Kasi hanggat pinupwersa natin ang individual na mga mamamayan, ay meron pong malinaw na paglabag doon sa kanyang right, doon sa kanyang karapatan
Mm.
Mhm.
Oho.
bilang individual. Kaya sa atin ay dapat ito ay voluntary, hindi siya absolute.
Mm. Pero ang problema kapag ginawang voluntary naman, Ka Mody, baka naman marami yung hindi sasailalim doon sa drug test at ma-defeat po yung purpose ng ganitong mga order galing sa gobyerno.
Sa atin naman ay malinaw naman yan, kahit naman po sa mga association, ay lagi din naman natin tinatalakayan sa mga bawat pulong sa mga samahan
Hmm.
Mm.
Hmm.
na talagang iwasan ng mga kung ano-ano mga bisyo, kundi dapat ay tiyakin talaga na mas maayos na serbisyo sa
Hmm.
Mm.
ating mga commuter, sa ating mga mamamayan. Kaya't inaano po natin yan, tinatalakay natin sa mga bawat pulong ng samahan.
Mhm. Pero if ever man, Ka Mody, halimbawa lang, nag-hope lang tayo dito, kung sakali lang naman, medyo suntok sa buwan, no, partner, ano ha?
Mm. Oh.
Pero kung sakali lang na i-shoulder ho ito ng gobyerno, eh tututol pa rin ho ba kayo dito po sa mandatory drug testing?
Si Banner at Sir Gab ay sa atin ay dapat voluntary,
Hmm.
Mm.
Ah.
hindi siya mandatory.
Mhm.
Oho. Pero ito bang naiisip na mga solusyon sa gobyerno, itong drug testing, itong isa pa, Ka Mody, itong 4 hours limit po doon naman sa mga bus drivers, kayo po ay nasa jeep.
Opo.
Pero doon sa mga bus drivers naman po, kayo po ba isang ayon dito na lilimitahan po yung time na pagmamaneho ng mga driver ng 4 hours at pagkatapos niya dapat may hahalili sa kanya, may papalit sa kanya na isa na namang driver?
Ang karanasan po natin pag mga provincial buses ay talaga may shifting yung mga driver.
Oho.
Halimbawa, umakyat din naman po ako ng Baguio.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Yung konduktor nila, driver konduktor po yan eh. Iba yung magdadrive mula dito sa Manila hanggang sa may pag-akyat ng Baguio.
Mm.
Mhm.
Tapos yung palitan, nagpapalitan po naman talaga yan. Ang pinakaano lang talaga dyan, paano din titiyakin ng gobyerno yung usapin ng dagdag na yung talagang sapat na kita ng
Mhm.
Mm.
Hmm.
ating mga driver ng mga bus.
Oo.
Dahil ang isang magsasuffer dyan ay yung kabuhayan ng mga driver, ng mga driver at conductor.
Mhm. Okay. Sige. Eh medyo talo naman ho ako ng konting topic, Ka Mody, ano ha. Eh hingan ko lang ho sana kayo ng reaksyon.
Opo.
Eh parang hindi ho ata natupad itong commitment nga ho ng DOTR na mag-issue ho ng memo para payagan yung mga unconsolidated jeepneys na makapagbiyahe.
Opo, sa Sir Abner at Sir Gab, ay tayo naman ay Direkta tayong kausap ni Secretary Bendison at sinabi naman niya na 100% ay papayagan niya na muli tayo makapag-renew at makapagrehistro.
Hmm. Mhm. Mm.
Ang binanggit nga niya doon sa last na pag-uusap natin ay yung mula nung April ng
Mhm.
Mm.
2024 ay papayagan niyang makapag-renew at makapagrehistro.
Oo.
Kaya sa ngayon ay may mga ilan tayong pagpa-follow up sa mga board member ng DOTR.
Mm.
Ang sinasabi nila ay mayroon pang kinikinis doon sa ilalabas na executive order.
Mm.
Pero sabi nga po natin ay sana ay wag tagalan dahil sapagkat ang nagsasuffer dito ay yung kabuhayan ng ating mga driver at mga operator.
Aha. So talagang hinihintay po ninyo, Ka Mody, yung papel para ma-legitimize, para sabihin na lehitimo itong pagpayag sa inyo na makapag-operate kahit hindi po consolidated.
Opo, at yun naman yung isang gagamitin din natin sa LTFRB. Siyempre, pag nag-renew po tayo ng PO ng ating prangkisa, hahanapin din naman ng LTFRB yung isang executive order.
Mm.
Kaya sa atin, ay inano nga po natin dapat ay kagyat na makapaglabas ang DOTR sapagkat kung titingnan po natin yung pangako ng DOTR
Mhm.
Mm.
nung una tayo nakipag-usap sa kanila nung Marso, ay sabi nila bigyan lang sila ng 2 weeks, ano?
Mm.
At binigyan naman natin sila ng 2 weeks. Nung after 2 weeks ay naglabas sila ng isang resolution na muli nilang pag-aaralan yung programa ng PUVMP.
Aha.
Muli tayong nakipagtalastasan, muli tayong nakipagharap at humingi na naman sila ng palugit ng mga ilang araw
Mm.
Mm.
at hanggang sa ngayon nga ay hindi pa naglalabas ng order ang DOTR. Kaya sa atin ay tuloy-tuloy nating tinutulak at siyempre naghahanda tayo, no, kung sakaling walang inilabas
Mm.
Mhm.
na executive order ang DOTR, ay
Mm.
Mm.
handa rin tayong sa kalsada mag-usap at siyempre ito ay kabuhayan at karapatan ng serbisyo sa mamamayan.
Aha. Pero lilinawin po natin, Ka Mody, kahit naman po walang executive order na nailabas yung DOTR, yung mga kasamahan po ba ninyo na mga non-consolidated eh nakakabiyahe naman kahit papano sa ngayon?
Sa ngayon po ay talagang nakakabiyahe, halimbawa yung nasa awar
Aha.
Mm.
na talagang naghahagilap lamang ng pangkain ng kanilang pamilya,
Mm.
Mm.
talagang naobliga. Pero siyempre ang pinaka talaga natin ay maging legal yung talagang pagsiservisyo sa ating mga mamamayan.
Mm. Aha. Nakakabiyahe naman, pero wala po bang kasama kayo na mga hinuhuli kasi nga non-consolidated, hindi po tumupad doon sa mga alituntunin na itinakda po ng DOTR?
At sa ngayon po ay tuloy-tuloy naman yung operasyon ng LTO sa iba't ibang anyo ng violation, pero hindi pa doon sa usapin ng non-consolidated, ano?
Mm. Aha.
Nagkakaroon lamang ito ng malaking problema pag tinutubusan ng driver yung kanyang lisensya, ay tinatanong ng LTO na ito ay consolidated o ano.
Mm.
Mm.
Mhm.
Yan yung isang nagiging malaking naging malaking problema.
Aha, final question from my end, Ka Mody. Ito bang mga solusyon na ginagawa ng gobyerno dito sa napapadalas po ng mga aksidente sa daan involving mga public transport po, eh, tingin po ba ninyo ito po ba yung solusyon sa ganitong mga kinakaharap natin na problema?
Apa.
Una, yung drug testing, yung paglimit ng oras, yung speed limit.
Mm.
Ito ba yung tugon, solusyon sa problema?
Mas ang sa atin, ang tingin natin ay mas kailangan dapat ay ayusin din ng gobyerno yung ating public transport at bigyan talaga ng support ang ating mga driver at mga operator
Mm.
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 para doon sa mga pagsasaayos ng ating mga pampubliko. Dapat ito yung isa sa pangunahin na tinutulungan ng pamahalaan.
Mhm. Okay. Panghuli na lang po, masingit ko lang, Ka Mody, di ba? Eh, department order na ho yan eh. Kumbaga pa, required na talaga tayo na magkaroon ng drug testing. Pero if ever man po, halimbawa, hindi pa naman mandatory talaga yan. Pero kayo nga ho dyan sa PISTON, eh, tumututol ho dyan dito po sa programa na ito. Eh, paano ho ninyo mamimake sure na kumbaga ba, napupulis ho ninyo yung inyong mga miyembro? Paano ho ninyo nasisiguro? Ano ho yung ginagawa ho ninyo mga guidelines para matiyak na ito po ang ating mga miyembrong driver eh hindi ho gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, Ka Mody?
At sa atin po ay malinaw yung ating paglilinaw sa mga bawat pulo ng mga asosasyon ay linilinaw po natin yung ano yung mga bawal at ano yung mga hindi bawal.
Mhm. Mhm. Okay. Sige. Eh with that, Ka Mody, maraming maraming salamat po sa inyong oras ngayong umaga at mabuhay po kayo dyan. Ingat po tayo, Ka Mody. Thank you po.
Thank you po.
Salamat, salamat, salamat po sa inyong dalawa. Palagi po mag-ingat.
Nakasentro sa mga sinasabi ninyo, sa mga sinasabi nila. TiraBrigada! TiraBrigada!
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis tiyan, sexy tiyan.